Yes, hello, good morning, good morning everyone. Good morning mga kapangarap. Here I am. What a very busy day today, you know mga kapangarap. Ilang araw kasi po ako na hindi nakapag-ayos ng tindahan, hindi nakapaglinis. Eh, since highway kami, sobrang alikabok po talaga. Sobrang kalat po talaga ng aming uh, tindahan. At ngayon, ako po ay mag-aayos, maglilinis. Pero bago dyan, gusto ko muna na umawit, kumanta. Kasi yun ang aking pampasigla. Gusto ko kumakanta muna bago ako gumawa. <laughs> Ngayon, samahan niyo ako. Sana lang walang bumili at mabuo ko yung kanta. Ayan, sige. <clears throat> Napakaganda po ng awit na to. <clears throat> Sabi dun sa kanta, di ka nagkulang. Kahit kailan di ka nagkulang. <clears throat> Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. <clears throat> Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. <clears throat> Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila at tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. <clears throat> Ini- Inibig mo ako noon pa man. Ayan. <clears throat> Inibig mo ako noon pa man. Thank you, Lord, sa pagmamahal niyo sa akin. Sabi nga doon sa kanta, inibig mo ako kahit ako ay ganito. Diba? Apakasarap sa pakiramdam na alam mo may nagmamahal sa'yo. Kahit sino ka pa, kahit ano ka pa, kahit ano pa yung ginawa mo, alam mo sa sarili mo na may isang totoong nagmamahal sa'yo na hindi ka iiwan at lalong hindi ka pababayaan. Kaya bago ang lahat, magpasalamat tayo sa Diyos sa pagising natin at sa buong maghapon na ating gagawin, pagkatiwala natin sa Lord. Kaya Lord, sa iyo po ang papuri. Thank you po mga kapangarap. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and share to your <laughs> friends. Kung gusto niyo magkaroon ng good vibes, kahit maraming trabaho, kahit pagod, kahit talagang ano na sa uh, gawaing bahay, maraming trabaho, but always keep on smiling para yung blessing pumasok. Kasi pag nakasimangot, kahit naman sino, kahit ang tao, kapag papasok sa isang bahay at nakasimangot yung pupuntahan, parang ayaw mo nang pumasok, <laughs> di ba? Kaya lagi lang tayong smile. So God bless everyone. Marami pa akong gagawin. I love you all. Mwah!